Sa gitna ng salamangka, ikaw lang ang gusto kong makasama.
Inay, masakit na kamay ko. Pigang-piga mo na, reklamo ni Sinag. Halika nga rito, sagot ni Dayang Dalisay sabay hatak sa anak. Magkahawak kamay, nagpatuloy silang maglakad sa kakaibang mundong kinasadlakan nila. Inay, malayo na ang jeep. Mukhang tama ang daan natin. Ngunit biglang bumalot ang makapal na usok sa paligid. Lumitaw ang kakaibang espasyo. Inay saglit, ani Sinag habang bumibitaw. Lumapit siya sa kumikinang na mga til sa sahig. Sinubukang tuntungan ngunit hindi siya makatuloy. Inay, kailangan na kita. Lumapit si Dayang Dalisay at muli silang naghawak kamay. Pagdampi ng kanilang palad, ang sahig ay kumintab ng puti. At doon may nagpakita. Isang bungo na lumulutang sa ere. Nyay, sigaw ni Sinag. Sa wakas, may ibang nilalang din. Ako ang tagapagbigay ng pagsusulit, ani Bungo, ang kanyang boses ay tila galing sa ilalim ng lupa. Unang tanong. Ano ang grade mo sa huling exam sa accounting? Tumigil ang mundo ni Sinag. Pinagpawisan siya. Lumunok. Pwede bang pass, pahaging niya. Napatingin si Dayang Dalisay, agad nanliit ang mga mata. Interesado rin ako sa sagot mo, Sinag. Inay, hindi yan kasama sa quest natin. Ang kailangan nating malaman, sino ang namamahala sa espasyong ito. Ngunit si Bungo ay lumipat ng posisyon. Mukhang may tinatago ka di. Mukha nga, dagdag ni Dayang Dalisay. Inay, kakampi mo ako. Wala nang lusot. Tres. Pasang awa. Hindi ako bumagsak pero hindi rin mataas. Umilaw ang tiles. Magaling. Hindi ka nagsinungaling. Paano mo nalaman, gulat na tanong ni Sinag. Ngunit bago pa siya masagot, nagpatuloy ang til sa pag-ilaw at lumakad silang muli. Wah, hiyaw ni Sinag. Ito na naman.
Samantala, sa kabilang bahagi ng dimensyon, biglang luminaw ang sahig sa kinatatayuan nina Amihan at Malaya. Ha? Bakit biglang may daan? Tanong ni Amihan. Tara na. Baka mawala pa, sagot ni Malaya. Magkahawak kamay silang naglakad, halos dikit na dikit, hindi na alintana ang lapit sa isa't isa. Sa gitna ng paglalakad, pinaligiran sila ng usok. Sa harapan nila, may pagkain. Mukhang kailangan mong magluto, Amihan, tukso ni Malaya. Paano yan magkahawak kamay tayo? Napabuntong hininga si Amihan. Hay nako di. Ang kailangan nilang lutuin? Tinolang manok. Sarap nito. Paborito ko, ani Malaya. Good. At least hindi ka pihikan. Mahirap man, nagtulungan sila. Pinapasa ang kutsilyo, ang gulay, ang sabaw, lahat habang hindi bumibitaw. Dahan-dahan, tila kabisado na nila ang kilos ng isa't isa. Ang pagluluto, naging bonding. Natapos din tayo, ani Amihan. Nag-enjoy ako. Masarap ang tinola mo. Namula si Amihan. Lalo nang inalok siya ni Malaya ng isang spoonful. Try mo. Sinubo ni Amihan. Masarap nga, sabay ngiti. Pagmulat ng mata nila, wala na ang kalan. Nasa loob na sila ng malaking espasyong puro ulap. Inay! Bumukas ang daan, sigaw ni Sinag. Mukhang gets ko na, ani Dayang Dalisay. Ano, tanong ni Sinag. Kapag sila ay may ginagawa tayo ay nakakagalaw. Kapag tayo ang may ginagawa sila rin ay gumagalaw. What? Gulat ni Sinag. Hay nako, buntong hininga ni Dayang Dalisay. Lumipas ang mga pagsubok. Si Amihan, na dati nahihiya, ngayon ay kinarga pa ni Malaya sa isang challenge. Kaya mo pa? Tanong ni Amihan. Kayang-kaya. Madali lang mga ito. Walang challenge nga, sagot ni Amihan. Pareho silang namumula.
Ngunit hindi lahat ay masaya. Sa isang tagong sulok ng dimensyon. Malas! Bakit hindi sila nahihiya? Bakit si Sinag, kahit pagalitan, tanggap pa rin siya? Isang matinis na tinig ang galit na galit. Nakamasid sa kanila. Kailangan ko na gamitin ang dambuhalang mga tagapagtanggol. At ngayon, nagkakasama na ang apat. Malaya, gusto mong huminto muna, tanong ni Amihan. Kanina mo pa ako karga. Okay lang. Hindi ka naman mabigat pero dagdagan mo kain mo minsan. Mas babagay yon. Ayaw ko, tawa ni Amihan. Ngunit ang saya nila ay agad naputol. Pumasok ulit sila sa bagong espasyo. Ito na naman tayo, bulong ni Malaya. Lumitaw si Bungo. Kayo ay papasok sa isang pagsusulit. Sa di kalayuan, narinig ang matinis na tinig. Bungo, gusto ko hindi lang kanta. Gusto ko may action. Gusto ko manghiya. Ibaon sila sa hiya. Ngunit, Malaya, okay ba ang mga napili kong kanta? Tanong ni Amihan. Okay yan. Ready ka na? Ngumiti si Amihan. Handang-handa na.
Sa gitna ng salamangka, ikaw lang ang gusto kong makasama.